May nagmamasid sa'yo, mula sa mga anino, mula sa likod ng iyong mga takot. Maligayang pagdating sa Whisper in the Dark. Handa ka na ba matakot?
Lagi akong nabighani sa salamin sa loob ng aming bahay, isang antigang salamin na matagal nang nakasabit sa dingding ng aking silid. Araw-araw kitang nililingon, pati na rin sa araw ng dilim at unos. Ngunit kailanman ay hindi ko inaasahan na isang gabi, ang salamin na iyon ang magiging pintuan ng isang kwento na hindi ko makakalimutan. Nagsimula ang lahat ng gabing iyon, nag-iisa ako sa kwarto, gusto ko lang magpahinga pagkatapos ng mahabang araw. Buti na lang, nakasindi ang ilaw ng lampara sa tabi ng kama ko. Ngunit sa gitna ng dilim, napansin kong may kakaibang nangyayari sa salamin. Munting pag-alog, parang may bagay na kumakatok mula sa kabilang bahagi. Tumingin ako, ang aking refleksyon ay parang may kaunting delay, hindi tumutugma sa mga galaw ko. Hinagkan ko ang aking sariling kamay sa salamin. Hindi iyon gumalaw. Nang siya ay gumalaw, mismong aking refleksyon, parang may ibang buhay ang nasa loob ng salamin.
Hindi siya ako. Isang taong malabo at aninag pero malinaw sa salamin. Tila ba nakatitig ito, hindi lang sa akin, kundi sa mismong kaluluwa ko. Sinubukan kong lumapit, bumalik ang refleksyon habang naglalakad ako. Ngunit nang tumalikod ako at bumalik sa gitna ng silid, naramdaman ko ang malamig na ihip sa likod ko. Gatang sinabi ng lola ko noon, may mga salamin na hindi lang nagsisilbing upang makita ang anyo, kundi pintuan ng mga hindi natin maunawaan. Ngunit hindi ko inakala na magiging totoo ito. Sa susunod na ilang minuto, bawat galaw ko'y sinusundan ng refleksyon. Hindi ko makita kung ano ang eksakto ang ginagawa ng nilalang doon, ngunit naramdaman ko ang pagbabago, ang dilim sa paligid ay tila lumalawak. Sinubukan kong patayin ang ilaw. Lumamig lahat. Ang salamin ay nanilaw sa isang malaapoy na ningning. Hindi ko magawang igalaw ang mga kamay ko. Sa huli, napagtanto kong may bagay na sinusubukan ipahiwatig, o baka naman nagbabanta. Minsan, habang nakatingin ako sa salamin, may napansin akong maliit na sulat na parang sumulat lamang sa ibabaw nito. Huwag patayin ang ilaw. Agad kong pinatay ang ilaw at pinatirang nakalayo ang salamin mula sa aking kwarto. Sa loob ng maraming gabi, hindi ako nakatulog ng maayos. Ngunit natutunan kong may mga pintuan sa pagitan ng mundo na hindi dapat buksan. Nang bumalik ako sa aking kwarto kinabukasan, kasama ang payapang sikat ng araw na sumisilip sa bintana, nilapitan ko ang salamin ng may pag-aalala.
Ngunit sa aking paglapit, napansin kong wala na ang sulat. Wala na ang ningning, ang dilim, at ang malamig na ihip. Ngunit sa halip, isang mapait na alaala ang naiwan, na may mga pintuan sa pagitan ng mundo na hindi dapat buksan. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin lubos na maipaliwanag ang nangyari. Ngunit bawat gabi, kapag nakatitig ako sa salamin, may bahagyang pakiramdam akong may nakamasid, at nagbabantay. At natutunan ko na, may mga bagay na mas mabuting hindi na lang tingnan. Hindi ko na muling pinatitili ang kwento nito sa iba. Ngunit ngayon, ibinabahagi ko ito sa iyo, isang babala. Isang babala na sa bawat dilim, maaaring may lihim na nagmamasid, mga lihim na hindi dapat lantaran. Kaya't kapag natagpuan mong may kakaibang kumikilos sa kapaligiran mo, o sa reflekso mo sa salamin, huwag basta-basta itong balewalain. Minsan, ang mga bagay na hindi nakikita ng mata ang pinakamalaking panganib. Mag-ingat ka palagi, at tandaan, may mga pintuan na mas mabuting hindi na lang bubuksan.
Ito lang ba ang natitira? O may ibang nakatago?